Do you wanna know? Yeah. Well, I think about you. And I think I have to listen. Because. Yeah. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, oh, yeah, boy. Don't wanna show me now? to my vlog. Ano yan? Live? Live? No? Hi! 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 Hi. Naka-vlog kami yun. Oh. Dalawa kong vlogger. <laughs> Hi! Hi! <laughs> so, wala, wala yung mga vlogger. Ice cream! Ice cream! Birthday girl! Nandun sa likod. Busy! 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 Ano <laughs> ka pink? Marathon! Kung mga walang birthday, naka-vlog at saka white. Hindi! Yung mga naka-vlog kasi single daw yun. Single! Single!

Guys, triple yan. Siraan na. Siraan na. Guys, triple. Uy, <laughs> grabe sila. Triple, triple. Uy, ilang sa'yo? Isa lang. Uy, grabe na lang sa makasira. Tatlo daw. I-apat kaya. Uy, mga gina. Apat pala yun. Nakala ko tatlo lang. Oh, my God. kaya pa. Guys, kaya pala walang natitira sa akin kasi nga, apat na talaga sa kanya. O, di ba? Ah, malirot kaya mawalan. <laughs> <laughs> Ang daming reserva, guys. Grabe. Mag-shopping ka na, mamaya. Tignan Wow! Shopping <laughs> daw siya! Sana all oh, shopping! Ano <laughs> yan? Sasala muna namin. Sasala mo yan? How much? Maniwala ka kaya sa bag? Ito! 99.99 99, <laughs> na kapag dyan! Oye, babae na <laughs> ako lalo na pag nakatulog. Promise. Mabae rin. Hoy, rin. Hindi natin ang mo ba? Two weeks na yan. Two weeks hindi niya ang <laughs> gusto ko ipakita para ano, hindi nila ako sa yung second second vaccine ko, yung yung first vaccine niya hindi pa nakatanggap. Hi. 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 Yung naghintay sa akin na matagal. Ati Ten, happy birthday. Ang ganda na ti Ten. Look siyang. Hi ate. Ba ha? Kaya nga. May bata pala kayong kasama. So, hindi nga marunong magsalita. E, iniipit nyo kasi din yung katawan nyo. Kaya nga. Lalo na to. Dapat dito siya sa ano, gilid. Hi ate. Parang Amerikana. Hi ate. Hindi yan napansin. Bakit i-ano mo yan, tapos iilalagay mo sa ano mo. It's dinner. Is tayo, ano you? order mo ate? Pareho tayo. Ah, uh, ano, may Uy, may grabe sya Bakit mo binubuhos lahat 'yan? gagat tig-isa tayo, alangan naman. <laughs> An ang, ganda niya, oh. Nandyan ang niya. Uy, wala. Hindi eh? ko kausap. Buti okay. na lang kasi iipalan eh, eh, namin 'to pag kausap ko. Eh

Imbis na yung dito, kami di diba, ba sabi pa nang libak lang. <laughs> <Aan. laughs> natin siya sa gitna. Ito na lang nakita ko kanila, bro. Tapos sabi ko, ang puno nga sana. uwi na tapos na sila kumain. Siya din. Saan kayo kumain dyan? uwi Anna. Hi daw. Ano yan? Video yan? Ay Say hi. Guys, mga single, imay nyo na.

At uy, ito, ito. Bakit dito ano, tayo? sabi mo hindi nagbago? Nagbago Ay, na. Ano ba Ay, Nagbago na ako. Babayad na nga ako. Uy. Pagtulog. Single. Mind you guys. Yes guys. Mga single yan. Mind na. Ano? Ano Facebook nito? Ano ba Facebook ko? Bigay niyo na. Hindi <laughs> na namin mahanap yan eh. Nagtatago. O oh, di ako nagtatago. Grabe siya. Oo oh, ma. Ano ba yan? Ano <laughs> yung Bye everyone! Video Bye. ba yan? A picture. <laughs> Lupa-lupa to.